Magandang araw po. Ito po si Elvira ng Darrenyans. Ako, matagal din po tayong hindi nagkausap, mga kaibigan. Nagkaroon po kasi kami ng technical problem. Sa ngayon naman po ay pag-uusapan po natin ang bagong editorial ng mga Darrenyans. Yun ho bang pananahimik ng A B S C B N tungkol sa kasikatan po ni Darren? Kung minsan po ay magtataka po kayo kung bakit ni isa pong balita ay wala po tayong naririnig sa kanilang network. Abe, ultimo ba naman po yung kauna-unang konsyerto ng bata? Ni wala po isang balita. Tapos kung makikinig naman po kayo sa entertainment news ng Channel two, eh puro naman po kaeklatan lang ang maririnig nyo. Na handitong nabuntis si ganito, narito namang nagselo si ganito. Ay naku po, eh yun po bang pagkakaroon ng kauna-unang konsyerto ni Darren, eh hindi po kaya yun importante or significant sa Channel two? Eh, nahandoon na nga pong muntik ng mamab itong si Darren sa M O A at itong huli po sa Naga City. O, nabalita naman po siguro ninyo na ang bata ay itinakbo pa sa grocery ng naturang mall dahil sa dami po ng tao. At alam niyo po, napakaswerte po rin po tating mga Darrenatics at ni Darren sapagkat hanggang ngayon po, aba, eh wala pang namamatay o inatake man lang sa puso. Siguro naman po, pag po may namatay na isang fan, ay saka lang po tayo maibabalita ng Channel two. Alam niyo po, ayoko pong mag-isip ng masama o magkaroon man lang ng espekulasyon. Pero hindi ho ba kayo nagtataka bakit ho ni isang balita wala ho tayong naririnig sa Channel two? O kayo ho ang mag-isip niyan. At kung natatandaan po ninyo, noong pong semifinal, nung pong binabasa ng mga pangalan kung sino-sino po ang masasama po dun sa apat na bata, eh kung bakit ba naman pong inuhuli pa ho si Darren? Eh Diyos ko naman po, eh halos himatayin po ang mga fans. O hindi ho ba napanood nyo sa YouTube? May nagwala na nga po at I'm sure hindi lang siya. Ultimo nga po ako eh. Muntik ko na nga pong mabasag ang television sa galit. Nako, hanggang ngayon po nanggigigil po talaga ako. Eh kasi naman nga po, hindi ko nga po malaman kung ano ho nangyayari. Eh ultimo ho dyan sa ASAP. Hindi po ba? Diyan po sa ASAP eh, libo-libo ng Darrenatics ang nagpetisyon. Pero hanggang ngayon, ni hindi man lang po sumasagot ang A B S C B N. Nagtanga-tangahan na po sila at nagtengang kawali.
O, dahil wala po silang ibinibigay na official statement, eh talaga hong mag-iisip tayo ng kung ano-ano. Di po ba? O sige po mga kaibigan, hanggang dyan na lang po tayo. At sa muli po nating pagkikita, o pag-uusapan lang po natin ang iba pang kaganapan kay Darren. O Darren, alagaan mo mabuting sarili mo. Mabuti na lang nandyan ang Kuya Jed mo. Hmm. O sige po mga kaibigan at mga fellow Darrenatics, ang mga Darrenian po ay nagpapaalam na po sa inyo. Ito po si Elvira. Maraming salamat po.